What's up mga kabaloks? Tara, samahan niyo ako ngayon. Papasok tayo sa SM Lanang. Yan, nandito tayo ngayon sa SM Lanang. Ang gagawin natin dito mga kabaloks is <laughs> magpa-duplicate lang tayo nito. Sira kasi yung susi ng aming 40 footers pressure pan. Kaya let's go, samahan niyo ako ngayon mga kabaloks.
It's time for the meaning.
Mga kabaloks, nandito muna tayo. Nandito muna kami sa food court, ha? Sige, pizza. Ayan, mag-snack muna tayo mga kabaloks bago tayo magpaayos nito.
It's me, it's real me. It's me, it's me, it's real me. It's me, it's me, it's real me. It's me, it's me, Real me.
Kawayan. Sige.
It's me, it's me, it's real me. It's me, it's me, it's real me. It's me, it's me,
Yan mga kabaloks, ito yung in-order natin, no?
It's me, it's real me.
Aloha. O, tubig. O, dyan lang, di ba? Balikan na natin kasi 10 minutes pa mga kabaloks. Magpaayos muna tayo ng susi. Ito na yung ground floor ng SM Lanang. Ayan, oh. Napakaganda dito mga kabaloks at napakalawak.
Find the real, find the real me. So let's go. Seize the feeling. 'Cause you know it's time for the meaning. Now we show we're coming to win it. It's me, it's me, it's me, it's real me. It's me, it's me,
Yan, oh. Snack na tayo mga kabaloks.
It's me, it's me, it's real me. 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 It's me, it's me, it's real me.
Tirahan.
Wala ko katanaw.
Find the real, find the real me. So let's go. Seize the feeling. 'Cause you know it's time for the meaning. Now we show we're coming to win it. It's me, it's me, it's me, it's real me. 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 It's me, it's me, it's real me.
Lapit kami. Yan, pauwi na tayo mga kabaloks. Busog mats. <laughs> Busog sa pizza. Kaya wala kasi ditong yung paggawa ng duplicate.
Find the real,
Kaya lipat tayo.
find the real me.
Punta tayo ng downtown. Sa Let's Go.
So let's go.
Mga kabaloks. Uwi na tayo.
Seize the feeling.
Hapon na, alas 4 na.
'Cause you know
Uwi na.
it's time for the meaning.
Dito pa kami sa downtown.
Now we show
Wow.
we're coming to win it. It's me, it's me, it's me, it's real me.
At yun mga kabaloks, nakauwi na po tayo dito sa ating planeta.
It's me, it's me, it's real me. It's me, it's me, it's real me.
Medyo maingay dito mga kabalok. Hindi na ako nakapag-video kanina kasi maulan.
It's me, it's me, it's real me. It's me, it's me, it's real me.
Pauwi na kami. Hindi na ako nakapag-video kasi malakas ng ulan.
It's me, it's me, it's real me. It's me, it's me, it's real me.
Pero sa wakas makauwi na tayo.
It's me, it's me, it's real me.
Ay, time check 5 PM no? Yan mga kabalok. Eh, ang out natin is kuwan pa. 7 pa yung out natin mga kabalok. Kaya tambay-tambay muna mga kabalok. <laughs> Tambay-tambay muna tayo dito sa ating area, no? Yan, shout out pala sa ating mga kaibigan dyan, Team Kapatiran, yan, shout out everyone, yan. Sa ating mga kapatiran dyan, sa Team Kapatiran Victory, yan, shout out.
Find the real, find the real me. So let's go.
And
Seize the feeling.
hindi Hindi ko na po kayo maisa-isa pag mag-shout out, no? Basta sa lahat ng support sa akin.
Now we show
Buhay Maintenance Vlogs, maraming maraming salamat sa inyong always for support.
Winning.
Kaya ako ay taos pusong nagpapasalamat sa inyong mga support na mga kapatid. Yan ang gulo ng area ko. Ang gulo ng planeta ko, mga kabalok.
It's me, it's real me. It's me, it's me,
Kaya ito, okay na yung naputol. Ito yung pinaduplicate ko. Naputol na susi. Kaya okay na siya. Nakabitan natin doon sa ano, container van, 40 footers container van, pressure van. Yan. Doon siya na connect na yung susi ng yabi. Na gawa na natin ang duplicate, no? Kaya pupunta tayo sa office ngayon, samahan niyo ako ngayon, mga kabaluks. Yan.